Meron akong ibabahagi guys. Kakaibang ano, ah, parang dahon guys. Yung ito guys oh. Ano kayang klaseng ano to, para siyang dahon oh. Para talaga siyang dahon. Pero yan oh.
Ay lang butang tubig na del. Hmm.
Pag ibaliktad natin guys, ito yung hitsura niya guys oh.
Ay lang butang tubig. Hugasi lang.
Oo, gumagalaw guys oh. Oo. Kakaibang nilalang guys. Yan guys oh.
Para ito lugar ko.
Para siyang dahon guys no. Yan guys oh, parang may tumutubo na dahon sa ano niya.
Ano ba ito lugar primero nga ipakuko?
Kakaibang nilalang to.
Diri to nimo dugay kito.
Yan guys oh. Dahon talaga siya guys. Nakakita na ba kayo ng ganito guys, yung nilalang? Parang ano to guys ha, napasukan na tayo ng alien. Parang alien guys ba? Baka alien to sa ibang planeta. Kakaiba guys oh. Oh. Oh, may mata siya guys. Oh, oh, may mata oh. Dilaw ang mata niya guys, parang ginto <laughs> guys no. Oh, yan. Oh. Yan guys oh. Hindi mo talaga makita sa ano. Dahon talaga siya guys oh. Pero nilalang. Yan guys oh. Para siyang, ito yung pakpak siguro niya guys. Parang dahon talaga siya oh. Kakaiba. Nilalang na ano, dahon. Yan guys oh. Oh. Oh, dahon, parang dahon, dahon talaga siya guys oh. Oh. Yan guys oh. Dahon talaga siya. Kakaibang nilalang. Ito yung sa likod niya guys. Ito guys. Eh, sa likod niya. Ayan guys oh. Tumitiklop siya. Yan oh. Dahon talaga siya oh. Pero may buhay. Ito yung ano, sa, naputol siguro yung ano niya guys, kaya nahulog oh. Yung dalawang ano, ano niya oh. May kaaway siguro to. Kakaiba talaga siya guys. Ako'y na-curious dito guys. Ngayon lang ako nakakita ng ganitong klaseng hayop. Mga nilalang oh. Ito guys oh. Ito yung likod niya guys oh. Maputi. Tapos yung, yung pakpak niya dahon. Dahon talaga oh. Oh.
Hindi mo talaga ma, pag na ano siya sa dahon, hindi mo mapansin. Hmm? Dahon talaga. May mga kabalaghan dito guys. Yan guys oh. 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 Parang ano siya oh. May, may ano siya guys oh. Yung mata niya guys oh. Yan guys oh. Dilaw ang mata. Yan. Oh. Dahon talaga siya oh. Yan oh. Itsura dahon. Ayan. Pag ibaliktad mo guys, hindi mo talaga mahalata na ano siya. Dahon pa rin oh. Yan oh. Oh. Kulay ano talaga siya oh. Ayan oh. Oh, dahon talaga oh. Oh. Yan. Nakaano yan guys. Nakatihaya guys. Yan ang hitsura niya. Dahon pa rin. Ayan oh. Talagang green na green. Yan oh. Pero pag iano mo, ito yung hitsura niya pag ito yung plastada niya. Ito oh. Yan. Oh. Yan oh. Pero hindi natin papatayin guys kasi hindi natin alam eh, mga ano, ibang nilalang to. Yan oh. Dahon talaga guys oh. Oh, ayan guys oh. Oh. Ayan. Oh. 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 Oh, yan. Oh. So, ang lugar na to guys, isa ring pinamamahayan ng ano Japanese nung unang panahon. So, treasure site din to. Kaso lang, hindi ako masyadong nag-ano rito, nag nagte-treasure kasi kakaiba ang area. May mga kababalaghan na ano natin nakikita. May mga balite dito, banda roon, malaking balite. So, hindi natin ma ano mag magbutas-butas tayo dito, baka magkasakit tayo sa area na to. Yan oh. Doon, doon banda yung na-detect sa pinpointer ko, banda roon. Yan guys oh, tunnel, ah, ano talaga eh guys oh. Ano talaga oh, nilalang na ano, dahon talaga guys. So hanggang dito lang po guys. Salamat po sa panonood. God bless.